Nang pumasok ang McDo sa Pilipinas noong nineteen eighty-one, isa na itong global brand, billion dollar empire. Pero bakit hanggang ngayon, hindi pa rin ito mapatumba ang Jollibee? Pareho silang may french fries, pareho silang may burger, pareho din silang may fried chicken. Pero sa laban ng fast food sa Pinas, unanimous ang taong bayan. Panalo ang Jollibee. Ano nga ba ang sikreto ni Jollibee? At bakit hindi ito matinag? Kahit kalaban niya ang pinakamalaking fast food chain sa buong mundo. Noong nineteen seventy-five kasi, nagsimula lang ang Jollibee bilang ice cream parlor sa Quezon City. Pero dahil sa sipag, tiyaga at diskarte ni Tony Tan Caktiong, unti-unti niyang binuo ang B Empire na kilala natin ngayon. Pagdating ng nineteen eighty-one, dumating si Ronald McDonald dito sa Pilipinas. Nagbukas siya ng unang branch sa Morayta. May dalang western flavor. Pero guess what? Nauna nang umilaw ang mascot ng higanting bubuyog. At simula noon, hindi na siya naungusan. Ang isa sa mga rason na nakikita ko ay ang lasang Pinoy, hindi lasang stateside. Ang burger ng Jollibee, savory, malinamnam, may umami flavor. Ang spaghetti, parang luto ni nanay. Cheesy, familiar, at matamis. Yung Chicken Joy naman, may sariling fanbase. Crispy, juicy, at emotional. Sa McDo naman, noong nineteen eighties at nineteen nineties, classy ang datingan, sophisticated, at may hint ng western flavor sa kanyang mga nasa menu. Kaya nga ang sabi ni Tony Tan Caktiong, you can't out McDonald McDonald's. You have to be different. At ginawa nga niya yun. Ginawa niyang Pinoy ang Jollibee. Ito pa ang isang nakikita kong dahilan. May natitrigger kasi na childhood memory ang Jollibee sa ating mga Pinoy. Paano ko nasabi? Kapag may birthday sa ating kapamilya, Jollibee party yan. Kapag pumasa si ate sa exam, Chicken Joy treat. Kapag may reward si mama at papa, spaghetti at sundae. Hindi lang siya kainan eh. Isa siyang tradisyon. Parte siya ng kultura ng Pinoy. Pag narinig mo yung beep ng cashier o nakita mo si Jollibee mascot sa harap ng restaurant, may instant throwback sa kabataan mo. Kaya naman kung yung McDo may fries, yung Jollibee may kwento. Maliban dyan, pagdating naman sa mga ads, kilala ang McDo sa kanilang mga brilliant and witty ads. Pero iba ang atake ng Jollibee. Alam mo naman pag Pinoy ang target, mapaiyak ang kanyang mga consumers. Kaya naman nung mid two thousand tens, talagang pinauso ng Jollibee ang mga mini short films na ads na nag-highlight ng mga emosyonal na kwento. Kumbaga sa mga ads na to, hindi yung mga produkto nila ang ibinebenta nila. Nagbebenta sila ng emosyon. Ito pa ang isang dahilan kung bakit hindi matalo-talo ng McDo ang Jollibee. Sobrang aggressive ng Jollibee Corporation. Hindi lang siya isang fast food chain ha. Jollibee is a business empire. As of twenty twenty-four, under Jollibee Food Corporation, binili nila ang Mang Inasal. Sa kanila na din ang Chowking, Greenwich, Red Ribbon, Highlands Coffee, Coffee Bean and Tea Leaf, at lately, binili na rin nila ang Tim Ho Wan sa Pilipinas. At ang latest, yung Smash Burger na mula Amerika, sa kanila na rin.
Maliban dyan, grabe na ngayon ang anticipation at virality ng Jollibee pagdating sa mga foreigners. Kaya nga ito tinawag na Global Bee. Laging may pila abroad. As of twenty twenty-four, Jollibee has over one thousand five hundred stores worldwide with over three hundred plus sa labas ng Pilipinas. From New York to Rome, from Toronto to Dubai, laging may pila tuwing may Jollibee opening. At hindi lang Pilipino ang nakapila ha, pati foreigners.
Wow.
Curious kung anong lasa ng Chicken Joy at sweet style spaghetti. In fact, nagkalat na ngayon ng mga vlogs at content ng mga foreigner na sobrang nagustuhan ng Jollibee. Yung isang video nga ng batang ito na kumakain ng Chicken Joy, umabot lang naman ng one hundred twenty-eight million views sa YouTube.
Wow.
Viral lagi ang mga food blog reviews. May umiyak, may nagulat, at ang karaniwang feedback, bakit ngayon lang namin nalaman ito? Sa McDo kasi, matagal na yan sa mundo. Pero si Jollibee, unti-unti nang pinaparamdam sa buong planeta kung gaano kasarap ang pagkaing Pinoy. Kaya sa tanong na bakit hindi matalo-talo ng McDo ang Jollibee, ang sagot, hindi lang kasi siya masarap, hindi lang kasi siya mura. Ang Jollibee ay kwento din nating mga Pinoy. Kung gusto mo pa na magganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Meron na rin pala akong YouTube channel. Baka naman mag-subscribe ka na rin doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.